Ah, kumusta kayong lahat mga kababayan? <clears throat> Ah, kamag-anak, kahit hindi kamag-anak, kahit hindi kaibigan, ah, para sa atin ang pag-usapan natin mga kaibigan. Ah, siguro, <laughs> ah, mainis kayo kasi ako simpleng tao, ah, nakikisawsaw din. Ay, hindi nakikisawsaw. Makikisali ako sa usapin sa politika. Ah, pamaganat, ah, pamagatan natin ito na sino ang talo sa labanan ng politika. Ngayon, mm, ah, ang video natin ah, na ngayon ha, ah, November ah, twenty-nine, twenty twenty-four. O, isa-isahin natin ha, kasi alam niyo ah, ah, mamaya babanggitin natin kung sino ang talo. Pero alam niyo na siguro. <laughs> Ang talo po dyan, tayo po ang ordinaryong mamamayan. Ah, sila po, ah, kumbaga sa ano, laro ng politika yan. Pinag-aralan nila yan. Alam nila kung saan lulusot, saan alam nila kung paano pumasok. <laughs> Yun po, ah, ibig sabihin mga kaibigan, ah, ah, paunawa ko po sa kagaya kong simpleng mamamayan na ah, hindi naman tayo nag-aral ng politics. Kinakabahan po tayo. Sino kaya talaga ang uh, mananalo? Pero yun pong mga nag-aral ng politics, pinag-aralan po nila yan. Kung paano papasok, paano lalabas. Siya, umpisa na natin, isa-isa na ito ng mga dahilan. <clears throat> Eh, siguro naman, hindi naman kayo na, di, baka nakaligtaan ninyo, hindi kayo nanood ng balita. <clears throat> Uh, ilang video na rin ang pinalabas ko dito. Ayun, hindi po yan uh, pakipangingialam. Ibig sabihin, tayo po ang ordinaryong mamamayan. Tayo po ang uh, usubaybayan po natin ang mga balita. Lalo na sa ganyan sa politika. Uh, awayan sa politika. <clears throat> Uh, unahin na natin yung ngayon ha, ngayong araw na ito. <clears throat> uh, si V P Inday, ang sabi, Friday, uh, pupunta sa N B I. Pero uh, sabi, uh, kasi nauna muna sa Congress, uh, sabi ni, ipupospon muna ng N B I. Ang galing talaga ng plano, di ba? Pupospon muna daw sa N B I at uh, pupunta kasi sa Congress si V P Inday. Eh, siyempre, alam naman ng balita, sabi naman dito sa Congress, ipupospon namin dito para si Inday pupunta sa N B I. Oh, nakita nyo na. Gusto talagang hulihin. <laughs> Yan po ang ano eh. Uh, alam niyo uh, mga kaibigan, hindi po ako nangingialam <laughs> sa inyo dyan. <laughs> Kami po, uh, kami tagabayad lang ng buwis sa inyo. <laughs> Wala po kami. Kami kaming mga, ay mga guys, uh, tayo pong mga ordinaryong tao. Huwag na po tayong makisawsaw dyan. Kaya ako nandito, nagsalita.
Nangarap din ako maging vlogger eh. Uh, kahit ako'y baguhan pa, hindi pa nga sumusweldo. Pero <clears throat> uh, ang aking tinatahak sa aking pagbablog, personal vlog. Ibig sabihin, karapatan kong uh, magsabi ng totoo, mag-vlog. Uh, yung kasi ang pagbablog, hindi po yan basta-basta. Uh, pinaghihirapan po talaga yan. Ang iba dyan, uh, limang taon bago na monetize. Kasi uh, uh, sinasala po ng uh, YouTube. Kasi dalawa uh, ang aking kasing ano, YouTube at saka page, at saka sa profile. Uh, yun po ang aking pinapangarap. Kasi po, uh, uh, unang-una, siyempre gusto rin po natin sumahod kasi pag uh, tanda ko, hindi ko na kaya magtrabaho. Oh, basta mayroon kang uh, monetize sa uh, channel mo, kahit papaano may kwenteng kang sweldo. At sana nga hindi malugi si Facebook. <laughs> Alam niyo ba yung mga balita? Yung mga mga sweldo ko minsan delay-delay. <clears throat> uh, kasi po uh, sa dami na pong nagbablog, nahirapan na po magsweldo ang uh, Facebook, si Meta. Mm, mm, kaya po uh, kaya po sana uh, uh, gawin po nating makabuluhan ng ating mga vlog. Uh, kasi nakakalungkot kung minsan diyan ginagawa pang pang-scam. Uh, kaya po ang N T C, uh, di, basta <laughs> yan po, binabatikos din po yan ng ating uh, pa, ano, ating government. Halimbawa, yung mga tagapagpatupad ng batas. Kasi yung mga scammer kasi diyan, uh, papunta diyan, uh, mag-i-scam diyan sa ating mga wall, uh, kumbinsihin tayo ng mga ganito, ganito. Uh, di ba? Uh, kaya po uh, kaya po yung mga sikat na vlogger kung minsan yung kanilang mga account, <laughs> mga, yung mga mararami ng follower, inaagaw po yan, hinahack. Uh, yan nga po, uh, ibig sabihin, kaya naghihigpit ang uh, Facebook si Meta kasi uh, dami pong mga palusot. Kaya ingat po ang lahat. Uh, ito, babalik <laughs> tayo sa usapan. Napunta tuloy tayo sa vlog. Eh. Ah, ibig sabihin, ah, pinipilit talaga na mapunta si V P Inday ngayon sa uh, N B I. Ang tanong kung pupunta ba? <clears throat> Abangan po natin. Uh, kasi uh, uh, alam niyo, yun naman talaga ang uh, ano eh, ang labanan kasi ngayon, uh, walisin talaga ang uh, mga, pwede naman banggitin, bakit? Mga Duterte. Uh, magmula sa tatay, uh, uh, siyempre, <laughs> uh, ang bakit kaya? Alam po kasi ang labanan sa politics, mga kaibigan, ako neutral ako, wala akong kakampihan ha.
Ah, kung, uh, kung sino sa tingin mo na malakas, pahihinain. <laughs> Yan po ang labanan sa politika. Pinipilit mong pahinain o kaya hulihin. <laughs> Ano, ako wala akong kinakampihan. Ah, ba- bahala sila dyan. Mga abogado naman yan eh. Yung mga kaso-kaso. Wala akong alam dyan. Wala akong pinag-aralan eh. <laughs> Ang akin lang, uh, nakikita ko talaga, yun talaga ang target. Ah, ba- bakit postponin mo dito? Para lang pumunta roon. Para bang yung isda ba na tinataboy mo papunta doon sa, ba, sa net? <laughs> Oh, ay, hindi, wag mo na dito. Dito muna tayo. <laughs> Yun talaga ang target, mga kaibigan. Alam niyo na, di ba? Uh, <clears throat> ngayon, ang uh, katanungan dyan, kung dadalo ba? Uh, wala, tayo, uh, tayo mga simpleng mamamayan, wag po, wag po tayong die hard, ha? Na neutral lang po tayo. Uh, pasalamat tayo na ang ating uh, mga sandatahang lakas at neutral. Ganun lang po dapat. Yun yung mga batas eh. Uh, hindi po kagaya dati na konting ano lang, mm, maglalaban-laban na tuloy ang bata, ano, magkabilang panig. Uh, maganda na po ngayon. Salamat Panginoon at uh, sana matapos na yung kaguluhan na yan. At sayang din po. <laughs> Lahat ng ginagastos dyan, mga kababayan, uh, tax po natin. At uh, ay yung inutang na kulang-kulang limang trilyon, <clears throat> uh, baka hindi ma na matapos, uh, hindi uh, abot ng uh, twenty twenty-eight, ubos na. Kaya, kaya uh, susunod na administrasyon, mangungutang na naman. Ayan po ang problema natin, ha, mga kaibigan. Kaya po tayo, uh, ibig sabihin, huwag po tayong uh, basta-basta makikisakay sa mga labanan nila dyan, laro sa politika. Tayo tuloy-tuloy lang tayong magsikap, tayo mga simpleng uh, mamamayan. Ayan na nga, may mga vlog ako nung nakaraan. Kaya nag-away-away sa pondo, kulang. Babanggitin ko na naman. Uh, sikapin po natin na lahat tayo may trabaho. Kasi kung milyon ang walang trabaho, hindi lang yung one million ha. <laughs> Uh, ilan ba? Basta milyon-milyon ang walang trabaho. Ay kung lahat sana may trabaho, kahit konti ang sweldo, may makukuha kahit papaanong tax eh. Ay yayaman ang uh, kaban ng bayan at uh, pati tayo. Uh, siyempre tayo nga yung <laughs> ibig sabihin, kung yumaman ang uh, kaban ng bayan, maraming tax na kuha, mas mayaman yung mga tao. Dapat. O, nakuha nyo ba? Ilan na twelve percent lang naman ang tax dyan eh. Ibig sabihin, yung ten percent sa atin. Yayaman tayo. Yan po ang ibig sabihin, mga kaibigan. Ah, malapit na magwakas ang ating oras. Hmm, may limit ang ating cellphone. Yun, babalik ko na naman sa mga Kung wala tayong uh, skill sa mga pabrika, tapos may kapirasong lupa, yun po ang ating bubungkalin. Hmm, kahit tamaan man ng bagyo, eh, pagkatapos ng bagyo, eh, tanim ulit. Aha, nandyan naman ang uh, mga ayuda, tinutulungan naman lagi ang mga magsasaka. Yan po ang pag-asa. Huwag po nating bakantihin ang ating lupa. Yan po ang kayaman natin, kayamanan. Hindi kagaya ng ibang bansa, may meron silang mga gasolina doon. Tayo, pananim ang kailangan. Kasi ma, kaya po nakakalungkot, imported ang kinakain. Mataba ang ating lupa. Sige, hanggang dito na lang. Sana makapagbigay din ako ng aral kahit konti man lang. Ingat tayo palagi.